Oh, Erica, saan ka pupunta? Bakit dala-dala mo yan?
Sir, salamat na lang po sa lahat. Pero alis na po ako. Huwag po kayo mag-alala kasi babayaran ko po lahat ng utang ko sa inyo. Pangako po yun.
Aalis ka? Bakit? Si Leslie ba?
Naku, sir, hindi po. Kasi po may nag-offer po na mas malaking sweldo kaya lilipat na lang po ako. Sige po, sir. Pasensya na po talaga.
Erica? Erica? No. You're not going anywhere. We have to talk. Pasensya na kung masyado akong mabilis. Parang negosyo lang yan. Hindi ako yung tipong nagpapatumpik-tumpik. You lose a lot of opportunities that way. Then again, maybe it's my age.
Pero sir, hindi ko po kasi kayo mahal. Hindi po sa ganong paraan.
<laughs> That's why I love you.
Ang sabi ko po, sir, hindi ko po kayo mahal.
Kaya nga mahal kita eh. Because you're honest. Naniniwala ako na pwedeng ma-develop ang pag-ibig. Parang lupa lang yan. Pag binungkal mo, tinuyuan mo ng condo, may kapalit na pera.
Pero sir,
If you'll give me a chance, I know you can learn to love me. And in return, I'll take care of you. I can be your best friend, your husband, your father. All in one.
ayoko po kasing paasahin kayo. Paano po pag hindi ko kayo natutunan mahalin?
We'll see. Bakit, Erica? May mahal ka na bang iba? Makakalimutan mo rin siya. Anyway, hindi naman ako takot sa taong wala dito eh.